P T V, Telebisyon ng Bayan.
Magandang tanghali, nagbabalik ang P T V News Break. Magagamit na ng mga motorista ang pinalawak na Road ten sa Tondo, Maynila. Ayon kay D P W H Secretary Mark Villar, mula sa dating tig dalawang lanes lamang, ngayon ay apat hanggang limang lanes na ang southbound at anim na lanes na ang northbound. Habang may nine point seven na kilometro ang pinalawak na Road ten, kaya't ito na ang magiging alternatibong daan kung pupunta sa N L E X o S L E X at airport nang hindi nadadaan sa EDSA. Kaya malaking kaluwagan anya ito sa trapiko. Malaking tulong din ito sa kabawasan sa trapiko sa C five dahil ang mga truck na patungo sa pier ay dito na dadaan diretso sa S L E X at N L E X. Sa iba pang balita, pinalawak ng Department of Interior and Local Government ang kanilang ginagawang information drive tungkol sa federalismo. Ayon sa D I L G, may mga nakatakda ng mga lectures, forums, orientations at symposiums para maging malawak ang kaalaman ng publiko sa federalismo. Umaasa sila ngayong taon na mapupuntahan nila ang mga malalayong lugar sa bansa. Nagsagawa na rin ang D I L G ng Capacity Development and Training sa mga regional at provincial officials, field officers at representatives ng civil society organizations. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa P T V News Break. Ako po si Audrey Gorriceta.